Welcome to Funny Love Quotes. Enjoy! Chocolate sana yung bibilhin ko, kaso naisip kita, nagpaload na lang ako. Alam mo kung bakit? Chocolate lang naman yun eh. MAS SWEET ka pa doon. Sana naging damit na lang ako para kahit minsan i-try mo kung bagay ako. Yoyo ka ba? Kasi kahit anong gawin kong pagtapon sa'yo, bumabalik ka pa rin sa puso ko. Kung wala kang maisip na iregalo sa taong mahal mo, halikan mo lang. Tapos sabihin mo, kung ayaw mo, ibalik mo na lang. Naranasan mo na bang makipag-inuman sa mahal mo? Yung tipong nalalasing ka na tapos napayakap ka pa sa kanya. Ang pag-ibig ay parang utot. Kahit anong gawin, napakahirap itago. At pag-ibinuga mo ang kimkim na damdamin, maaamoy ng lahat kahit hindi ka umamin. Kung ayaw mo mainlove ng todo, ay huwag mong susubukang tingnan pa ako. Baka mabaliw ka lang. Dahan-dahan ka sa pagpili ng mamahalin mo. Baka kasi malampasan mo na ako. Hanggang dito na lang at kung nagustuhan mo, huwag kalimutang mag-like, comment, and shares. At follow for more videos update. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Ingat!